Kalukban, paano natin malalaman ngayon dito kung nasaan ang common nitong bagong uh, motor nitong washing machine? Kasi yung original niyang uh, wiring, ito po, ito yung common na black at ito yung capacitor na dalawa. So yan, dito natin malalaman po mga kalukban. Doon sa label po niya nakalagay. Ayan. Yung common po niya mga, mga kalukban, ayan o. Makikita niyo dyan yung kulay blue ang common. Ayan sa baba. Kulay blue yung common. Tapos yung capacitor, yellow at saka yung red. Dito mga kalukban, sa dati niyang wiring dito sa motor na tong luma, ang nakalagay dito sa common niya ay kulay black. Ngayon dito sa bago, ang common po niya itong blue. Ayan. So mamaya kasi ito ang pagbasihan ninyo. Red sa red, tsaka blue sa blue. Tapos dito nyo ilalagay ito. So mali po. So kaya kung yung walang mga idea, dito nyo po makikita dyan sa label po nakalagay mga kalukban. Ayan, nakalagay po dyan kung ano yung common po niya mga kalukban. So, so ang common po niya mga kalukban, blue. Tapos ito papunta sa capacitor. Ito. Dito sa dalawa. Ito naman mga kalukban, kahit man kahit po siya magkapalit, okay lang po. Halimbawa itong blue mapunta dito sa red, itong red mapunta sa yellow. Pwede po siya. Kahit magkabaliktad kasi walang polarity naman po itong capacitor. Ang importante dito yung makuha nyo yung common ito. Ayan. So dito po siya sa black at ito magkasama dito sa capacitor ito. Tapos yan. So mga kalukban, diyan dito natin malaman kung ano yung common ng bagong motor nitong papalitan natin.